Naku po, good morning guys. Yan. Wala na nga trabaho na wala pa ang aking amo. Hindi ko alam kung nasaan. Ayan. Sarado lahat. Yan. Yan, yan. Hmm. Kaya ang aking gagawin din eh. Nawala ng amo. Nawala pa ang trabaho. Magbubukas na ng pinto. Ayan. Tayo-tayo magbubukas. Kaya mangyari na din eh. Sa limang oras. Trabahong ari. Grabe. Hindi ko na alam kung nasaan. Ayan. Mm. Mabukas ng pinto. Walang amo. Sa Amerika na naman siguro ito. Ma-message nga siya. Ayan, hello guys. Ako na lang mag-isa dito. Ang gagawin ko, kakain muna ako. Para magtrabaho. Thank you guys for watching.